Pasinayaan natin ngayong hapon ang mga proyektong pinondohan ng Commission on Higher Education para siguruhing dekalidad ang edukasyon dito sa Romblon. Sa aking pagbisita sa Romblon, pinasinayaan natin ang iba't ibang equipment na pinondohan ng komisyon sa ilalim ng I D I G program sa Romblon State University. Pinuntahan natin ang San Agustin Campus ng R S U at personal na binisita ang ating food processing at microbiology equipment sa kanilang fisheries laboratory. I am just happy to go around the different campuses of all our state universities and colleges and see that the projects that we initiated have all, uh, been, uh, put in place and are being implemented. Hindi lang ito nagbibigay ng dekalidad na hands-on experience sa mga estudyante, kundi magagamit din nila ito sa research at community extension sa kanilang mga kliyente.
Makakatulong ito sa ating mga estudyante para magkakaroon po sila ng hands-on experience doon sa laboratory, doon sa micro lab nila, pati doon sa fisheries. Pati yung ating mga food laboratory ay mararanasan din ng ating mga estudyanteng gamitin. Magagamit din po ito sa research. Yung research po na kanilang gagawin ay makakatulong sa pagbigay ng solusyon sa iba't ibang mga challenges at iba't ibang mga issues ng komunidad.
Kabilang sa pinoproseso dito ang seaweeds na nakukuha mula sa dagat at ginagawang food products gaya ng kropek, jam, noodles at iba pa. Napakasarap nitong leche flan gawa sa seaweeds mula dito sa Romblon State University. At syempre for today's video, hindi ko pinalampas ang paggawa ng seaweed noodles. Pagluto nito at syempre tinikman ko ang produktong gawa ng R S U. Oh, halika rito, halika rito, rito. Kain tayo! Oh, yeah.
Ah, malaki Po yung naitulong ng uh, CHED project, especially yung sa fish processing lab po. Kasi dito po nagsisimula yung pagiging innovator namin as a student. Kasi po yung mga naiisip naming idea is nako-convert namin po into an action or a new product po. Gamit po ang uh, laboratory equipment from CHED.
Ang mga equipments po na galing sa CHED ay malaking tulong upang magkaroon po kami ng hands-on experiences sa aming pag-aaral, lalo na po sa course ko na Bachelor of Science in Fisheries.
Madamo gid po na salamat, Commission on Higher Education, sa laboratory equipment na ipinamahagi nyo sa San Agustin Campus.
Abot kamay na ang dekalidad at libreng edukasyon dito sa probinsya ng Romblon.